Isang magandang araw na naman po mga kasaka. Kamusta po kayo? Ako po muli ito, ang inyong agriculturist, sumasaludo sa magsasakang Pilipino para sa Pilipino. So ngayong araw po mga kasaka ay meron po akong ipapakita sa inyong damo. Ito po ay madalas na makita po kung tayo po ay nagsasaka ng palay. At kung tayo po ay nagsasaka din ng sibuyas ay nakikita din po natin ito at ito po ay tumutubo. Kung nakakaranas din po kayo or nakakakita po kayo ng ganitong damo sa inyo pong mga sakahan ay pwede po kayo mag-comment kung ano pong tawag sa inyo at kung ano pong ginagamit nyong pamuksa. Ito po siya. So, ito po siya kapag siya ay maliit pa, ano po. Ito po, ano pong tawag sa damo na ito sa inyo pong lugar? Ito po ay madalas na nagiging problema po ng atin pong mga kasaka dito po sa Mindoro. Ano po, dahil ito po ay napakarami sa atin pong mga palayan. Kapag po siya ay lumaki pa, yan, ito na po siya ngayon. Ito po ang kanyang itsura. At kapag po siya ay mas lumaki pa or napabayaan natin, hindi po natin siya agad na spray ng herbicide, ay ito na po siya. Ganito siya po kalaki. At makikita niyo po meron na siyang bulaklak. Ano, ito na po siya. So ano po bang herbicide yung ginagamit nyo dito para mapatay po ito? At meron din po akong irerekomenda sa inyo na herbicide na ito po yung mga ginagamit ng atin pong mga kasaka dito po sa aming lugar. Kung kayo po ay nakagamit na nito, eh pwede nyo rin pong i-comment kung ano po yung inyong karanasan. At yan. At syempre disclaimer muna, ako po ay hindi empleyado ng company po na ito. Gusto ko lang pong ibahagi sa inyo ito dahil ito po ay malaki yung tulong sa atin pong mga kasaka na nakakaranas po nung ganitong damo sa mga sakahan. Ito po, ang tawag po dito sa amin, ito po ay balbas kalabaw. Ano po? Balbas kalabaw. So, isa pong uri ng damo na mapaminsala at napakahirap patayin po sa atin pong mga sakahan, lalo higit na po sa palayan. Ito po ay sobrang dami kapag tumutubo, ano po. So, <clears throat> ito pong produkto na ito ay hindi po tayo binayaran para i-endorse or ipakilala dahil base po sa mga kasaka natin ay ito po yung kanilang madalas na ginagamit. Maaaring ito din po ay inyong ginagamit. So, ito po ay produkto po ito ng BASF. So, ang pangalan po niya is BASAGRAN, ano, BASAGRAN 48SL. Ito pong hawak ko na ito, ito po ay isang litro. Yan po, BASAGRAN 48SL. Ang recommendation po nito is per tablespoon, mangangailangan po tayo ng 10 to 15 tablespoon. Ang isang tablespoon po is 10 ml po yon. So, mangangailangan po tayo ng 100 ml hanggang 150 ml kada tank load. So, ito pong isang litro na ito, ito po ay good for 1 hectare na. At ang timing of application po nito, napakahalaga, is after na makapagtanim po tayo, direct seeding or transplanting, 14 days. Tapos, ang maganda po dito, pwede po natin itong ulitin. Pwede po itong Gamitin natin sa isang season ng dalawang beses at ang interval po natin ay every 14 days. So, spray po tayo 14 days after direct seeding and transplanting. Pagkatapos po nun, bilang ulit tayo ng 14 days para ulitin po yung pag-spray. So, ito po, Basagran. Kung naka-experience na po kayo nitong gumamit ay mag-comment po kayo para mabasa rin po ng ating mga kasaka. Sana po ay meron po kayong bagong natutunan at i-share nyo rin po sa inyo po mga kasaka. Maraming salamat po.